So yun guys, good morning. Good morning mga kamachi. Yan, dito tayo sa sinama kami ng pamangkin ko. Yan. Sabi niya maganda raw mag-fishing dito. Mukha nga eh. Okay, ito may mga kubo pa oh. Yan. Ganda ng lugar, ganda ng spot. Merong silungan. <clears throat> Yan. Ayan, siling. Yan.
Kahit saan po.
<laughs> Ganda ng spot oh. Yun oh. Hindi tayo muna sa ano. So yun guys, mag set up muna tayo para makapaghagis na rin tayo. Sana may bangus din dito. Ayan. Alright. Oh, dito. Wow. Ganda mga kamachi oh. Oh. Yan sila sir. Ano pain niyo sir? Ano? Pusit? Ako. Ang gaganda ng huli oh. Oh, may lapu-lapu, merong burara, merong tawag dito, snapper. Dala namin pang bangus eh.
Wala na naman bangus dito. Parang tapos na yata panahon ng bangus. Sabi ng tropa.
Sa Maluaan, dami.
Hanggang ngayon?
Ang kapal eh. Oo, ang kapal. Patay.
Dito ko lang naglalaro.
Ah. Umpisa na tayo. Tapos na kami mag-set up. Maya maya maghagis na tayo. Ang ganda ng tubig oh, walang galaw. Yan. Sana makahuli tayo.
Guys, ito. Napakita ko lang sa inyo yung lugar. Napakaganda ng pwesto na to. Ang ganda ng spot na to. Sana maganda rin ang huli natin. Ang problema lang, ang pain namin pang bangus lang. Wala kaming hipon o kaya pusit. Di bale next time magdadala tayo nun para siguradong makakahuli tayo. So yun, tara mga kamatchi. Dito na sila, ano. Andiyan na sila Eugene, ayan o. Nagagis na sila.
Airplane.
Ano? Pag nilubog yan, alam mo na. <laughs> Galing oh. <laughs> Tingin tayo ng suso, baka may suso dyan. Nahuli si Badjing, oh, tilapiyang negro. Ayan. Ito, pamain natin.
Yun nga to, sabi ko, pamain.
Oo.
Para may kapit na.
Pamain natin yan. Yan guys. First catch namin. Burara. <laughs> Yan. Nagisulit tayo. Kasi Eugene nandun sa dulo eh. No? Nakahuli siya ng itim na tilapia eh.
Long sleeve ka ba? Long sleeve.
Tinanggal eh, binara yung ano eh.
Ha?
<laughs> Binara din. Dito lang kay Tiago, sarap. Ah, dalawa yun oh. Oh. Sinabit naman yung <laughs> Tanggal yung...
Ayan o, ang ganda to. Pula po ba yan to? Snapper.
Wala po.
Ganda.
Tinanggal naman yun natin.
Maliit.
Hindi, may malalaki yun.
Yun yata yung masarap yan.
Sige, tabi-tabi lang.
<laughs> Labo-labo. Ang liit ng ano eh. Taga eh.
Kita ah.
Ay, nahulog to!
Ay,
Luko. <laughs> Mamaya, siya na ipain natin. Okay na.
Wow.
Alam mo ah.
Ayan o, sa harapan lang.
Gets ko na.
Ay!
Yan.
Ay, sayang, lumayo.
Asa na?
Ay ko puta. Ganda to.
Ay, yung ano, yung isda na lang, kunin mo isda.
Pero lapit na.
Ito to isda. Na may tatlong ano.
Oo.
Usok. Oh.
Oh. Yan. Break time muna raw. <laughs> Ayan.
buti ito may puno.
Ito palang huli namin, no.
Doon sa Malawaan, walang puno.
Yan, may nagbigay na naman ng pain. Kaya papalit tayo ng ano, taga, medyo malaki dapat. Ganda ng lugar, eh.
Kailangan ba mabigat na mabigat
Hindi ah.
yung ano mo, yung...
Ito kalalaki, no.
Ganyan sana kalalaki.
Sabi ko, pinain mo yung kalahi ko, ah.
<laughs> Kalahi niya pala yan.
Oo. Hindi makita sobrang itim, eh, oh. No?
Baliktad.
Kasi laki na lang yung lapo-lapo. Oh. <laughs> Kumain.
May kinain niya nga ako.
Hindi lang pala siya malapit eh. Ah.
Ganun lang kulay.
Pack up na tayo. Ayan na, uwi na. Tanghali na eh. Ayan yung huli natin mga kamatsi oh. Pang paksiw na tayo. Ayan oh. Tara. Uwi na. Oh, yun oh. <laughs> Nakaraos din. Ano, tara na. Bye-bye na.